So, ayan na. Good morning. Linis na ng mga alaga. Mamaya, kakain ulit. Lilinisin muna kayo. Paligo. Laki na po ang aking, ano, kabiik-biikan. 2 months na. Oh, excited na sila sa akin. Dami nyo na. Palalabasin ko kayo at na kayo ay maghanap buhay. Para hindi naman kayo kawawa. Ah, sa inahin. Nawawala ata inahin na rin oh. Ah, aray. Oh. Ayan na, ganda ng kiti ko. May isang itim, kulay, puti at yellow. Ano, may yellow pa, oh. <laughs>
Pinawalan mo na naman.
Siyempre si Buknoy, ligo na. Aba. Hindi naman si Buknoy lagi eh. Lagi naman ligo. Ayun na si Buknoy. Magang-maga. Maga't hapon po si Buknoy naliligo. Hindi natin pwedeng hayaan na marumi yung mga kachika yung mga paa para iwas ano, iwas alipunga, tag-ulan ngayon. Buti pa ang kalabaw, araw-araw himas. <laughs>
Tangina mo, lumubay ka, ha?
Yung isa ay may kulay pa. Uy. Op, nagbabasag pa sa likod. Pag nakakawala ang mga manok, Diyos ko kung saan naglipaw-lipaw, kaya madalas sila nakakulong. Ginawa natin ang paraan niya para makulong. Ay! Huwag kang mapanikit, mapanakit. Yun at may bago kaming koleksyon na alaga. Malalaking pugo. Salamat. Dito ito kay Kuya Empoy Lopez galing sa Balaong San Miguel. Isang bigay lang, takbo lahat. Pinawalan ko na kayo. Magsigala kayo. <laughs> Dami na nating masasabawan. Oh, nag-aaway ba yata yung dalawa? Ano yun? Ah, gusto dito makikain. Ayan oh. Gusto din eh.
Ayan na, at nakaligo na po si Kabuknoy. Ayan na, Buknoy! Hindi na po siya bulo. Kalabaw na ngayon. Kalabaw na kalabaw na. Sikip na sa camera si Buknoy. Ay, galit. Suplado. Ilang araw kasi di nilalambing. Galit. <laughs> Ayaw tumingin.